Hi guys, aakyat na ako sa rooftop sa fourth floor kung saan po ako nagpapump ng tubig para makita kung may laman pa. Wala na ang dalawang tangke na ginagamit ko sa pag-supply ng tubig sa buong building. Dito na tayo guys sa third floor. Ay, buti pa. Buti na lang kaya ko pang umakyat sa rooftop. Ibig sabihin, nakondisyon pa tayo guys. Kaya walang problema sa pag-akyat. Kayang-kaya pa. Di ba? Ito, dito na tayo sa rooftop. Buksan ko muna ang main door. Dali lang guys ha, mahirap buksan. Ayan, bukas na. Ay, salamat. Sana guys, checkin natin ang tangke kung may mga laman na tubig. Pag wala, ayun, kailangan lagyan. Di ba guys? Ayan. Para ma-check ko kung may laman, naknakin ko lang. O, mayroon pa. Estimated time na ipapump ko to mga isang oras guys, para mapuno. I-check din natin yung isa pa sa kabila. Kabilang side na concrete tank na lalagyan ko rin ng tubig. Ayan. Buti guys, maganda ang panahon ngayon. Walang ulan kaya okay lang. Checking ko din. Ito, isang oras ko din nalalagyan ng tubig guys. As you can see guys, mayroon kaming apat na malalaking tangke. Yung dalawa naka-reserve, stock up. At itong dalawa naman na ito, saka yun nasa dulo, yun ang palagi kong binabawasan ng tubig na pang supply sa buong building. Itong stock na dalawa na to, stock po yan, reserve, para sure na walang pagkaubos ng tubig. Ito guys, as you can see, ito yung tinatawag na bundok ng Saipan.
Tignan nyo, ang daming mga punong kahoy. Kasi dito protected ito ng gobyerno, hindi pwedeng magputol. As you napapansin nyo po, ang bundok ng Saipan ay parang burol lang sa atin. Kalaki, di ba? Ganyan po. Ito lang pinakabundok nila. Maliit nga lang pero punong-puno ng punong kahoy. Ang dami. Kasi bawal pagputol. Protected area ito. Kaya hindi pwede magputol. Pag nahuli kang magputol, sigurado kulong ka guys. And then guys, tignan nyo. Ito naman yung nasa dulo na yun ay dagat. Ayan ay ang Pacific Ocean. Ang isa sa pinakamalalim na bahagi ng dagat sa buong mundo, ang Pacific Ocean. Dito matatagpuan yung Marianas Trench na siyang pinakamalalim na bahagi ng dagat sa buong mundo. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ganyan lang po. Nandito po ako ngayon sa Gualo Rai, Saipan, Commonwealth of the Northern Mariana Islands. As you can see, yan po ay Pacific Ocean. Kasi po ang Saipan ay nasa ay isang isla na matatagpuan sa gitna ng dagat ng Pacific Ocean. Bali po ito ay maliit lang na isla, pero kung lalakarin mo, nako, mahirapan kang libutin. Kailangan mayroong sasakyan ka bago malibot guys. Ayan, tignan nyo guys, busy busy ang daan, busy busy ang kalsada sa mga sasakyan. Kasi mga rush hour na yan, mag-alauna mahigit na, papasok sila sa kanilang mga trabaho. Ganyan po guys. Ay nako guys. Paano guys? Hanggang dito na lang aking video. Thank you for watching. Follow for more or subscribe. Bye bye.